Mga kabikir, rainbow bread, lutuin natin sa kawali. Parang lutong oven din mga kabikir. Panoorin yung video, napakadaling gawin lang. Ingredients: 1 and 3/4 cup first class flour or bread flour, 1 and 1/2 tablespoon sugar, 1/2 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, 1/4 teaspoon na vanilla, 1/2 cup plus 1/8 cup water. Haluin lang, tapos lagay natin 2 tablespoon shortening or margarine. Pwedeng gamitin ang recipe nito mga kabikir sa iba ko pang tinapay sa kawali. Food coloring, yellow at saka red mga kabikir. So haluin lang hanggang sa mayelo na ang ating dough. Ganon din ang red mga kabikir. Bawat kulay need ko 3 minutes mga kabikir. Paalsahin natin ng isang oras bago natin i-roll. So ito, cut lang natin isang oras na. Ilapad lang natin mga kabikir. Unahin natin yung kulay dilaw. Pagkatapos ipatong natin yung pula, saka natin i-roll. Ganito lang, simple lang ang pag-roll mga kabikir. Pagkatapos nating mai-roll, tusok-tusukan natin ng tinidor at putulin na kasya lang sa kawali na lutuan natin. Paalsahin ng 30 minutes bago natin lutuin. So ito, cut lang natin. Lutuin na natin mga kabikir. Mula sa pagsalang, 10 minutes binaliktad ko na. Mula pagbaliktad, 3 to 5 minutes, binaliktad ko na din. Pati yung gilid mga kabikir. Ito yung apoy mahina lang. Pagkatapos nyo mabaliktad, tignan nyo lang pagka na-brown na, baliktarin uli. Pagkaluto, palamigin, pahiran ng margarine, tsaka igulong natin sa white sugar. Ito na mga kabikir, luto na ang ating rainbow bread sa kawali. Mga kabikir, hindi problemang wala tayong oven. Pwede tayong magluto ng iba't ibang klaseng tinapay sa pamamagitan lang ng kawali mga kabikir. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Isa ito mga kabikir sa lumang tinapay, rainbow bread. Ito ang kadalasang makikita niyo sa mga bakery noon. Ang tinapay na ito mga kabikir. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga recipe na pwede nating magamit sa negosyo, pwede rin sa pangmerinda mga kabikir. Mga recipe na pwede nating lutuin sa oven, pwede rin sa kawali at kaldero mga kabikir. Kaya sa mga followers ko na walang oven, pwede kayong magluto ng tinapay sa kawali lang mga kabikir. May mga tinapay din tayo nga niluto sa kaldero mga kabikir. Mayroon din sa steamer. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video. Like and comment. Mga followers, nakaabot na pala tayo ng 168K followers mga kabikir. Maraming salamat din sa mga non-followers na nanood sa atin mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa inyong suporta. God bless sa ating lahat mga kabikir.